Ano yung pakiramdam mo pag nakita mong nagba-viral?
Masaya, syempre kasi nakikilala ka sa iba't ibang parte ng mundo.
Kaya ka ba nakilala ni Bella? <laughs>
<laughs>
Ay, hiya ako.
May... Ganito kasi yan, James.
<laughs>
Eto na.
Tama na yan, tigilan natin.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ay, ako, tatanggalin ko na nga.
Salamat naman, Joshua. Nahihiya na kami.
Oo. Nilambutan ko na, pero <laughs> ang pangit. Ang pangit talaga. Hindi ako makakautang ng alak pag gano'n ang itsura ko.
Speak for yourself. Ang ganda nung ginawa ko.
Kaya nga eh. <laughs>
Nakaka, nakaka Joshua Garcia pala tong buhok ko eh.
Bakit may ganyan ka ba?
Kasi tingnan mo, pag ako gumawa ng ganito, ang pa ito ang pangit.
Parang... <laughs>
<laughs> Pero buti na lang meron. Ay, teka, nandiyan pala si Joshua. Teka, paghandaan natin ng konti.
Oo. Pag nakikita ko yung, ano, yung video ni Joshua doon sa TikTok, parang ang bango-bango niya. Ako parang video ko you can smell eh.
<laughs> Tsaka naka-plain shirt lang siya. Pag tayo nag-plain shirt, parang kargador lang yung dating.
Oo.
Ano, para saan ba tong
<laughs> Ay,
Oh, yeah.
ano na to?
ano, ano yan?
Red carpet.
Red carpet yan.
Oo.
Baka naman, sabihin mo naman, di kami naghanda.
Tapakan mo na lang, baka lipa rin. Pag ganyan yung ano ko, suot, yung naka-tsinelas tsaka yung, <laughs> para ako may trangkaso.
<laughs> Ganyan.
<laughs> Bakit siya mukhang maganda?
<laughs> Ba't kay, kay Joshua ang ganda, no?
<laughs> Para pwede mag-mall.
Ni nilalag na. <laughs>
<laughs> Mm.
<laughs> Pero welcome Joshua dito
Oy,
Oh, ito, welcome
sa
thank you.
muna natin si Joshua sa ating
Thank you.
G G-Han!
GG-Han. Yan. Ito, ano nga ba ang GG-Han, James?
GG-Han.
Ano nga ba ang GG-Han, Joshua? <laughs>
<laughs> Pinasa mo eh.
Joshua, ang GG-Han ay kung saan welcome na welcome ang lahat ng tao.
Uh, oh. Mm.
Dahil dito, pwedeng, ang G G, ano ba ibig sabihin ng G G? Ibig sabihin, gigil na gigil.
Oo.
Game na game, katulad mo.
Game na game, galit na galit.
Okay.
Kaya dinadaan natin sa iba't ibang emotion ng G.
Oo.
O kung G ka na ba, G ka na ba, brother?
G na ako.
Yun.
O, G na yan, yan.
O, G ka na. Dahil, uh, ano ba mga katanungan natin dito para kay Joshua?
Huwag na natin patagalin pa.
Ito nga, ito nga, may mga katanungan.
<laughs>
Pero alam mo, Joshua, ito may mga hinanda lang yung mga researcher namin.
May tanong.
Ha. Medyo hard-hitting questions kami nag-i-start.
Yes.
Parang
Umpisa mo na. Ano unang tanong?
Okay.
kinabahan ako dyan ah.
Okay. Ito ang isa sa mga hard-hitting question para sa'yo.
Okay.
Tuwing kailan ka nagpo-post ng content? <laughs> Bakit ganito? Bakit ganito? Akala ko, hard-hitting question ang, ang first question natin.
Oo.
Tuwing kailan ka nagpo-post ng content? <laughs> Pucha naman.
Oo.
Ha?
Tuwing kailan ka nagpo-post ng content?
Tuwing kailan?
Oo.
Pag trip ko lang. Hindi, hindi palagi. Oo.
Mm.
Ah, oo. Yun.
Pagka naramdaman ko lang or pagka pag TikTok, gusto ko lang. Pagka may nakita akong magandang sayaw, tapos parang feeling ko mukhang maangas ako dito pag ginawa ko.
Mm.
Talaga?
Yung pala yung formula.
Maangas yung ganun? <laughs>
Yung pala yung formula. Dapat mag, mga magmukha kang maangas. Ganun.
Nung nakita ni Joshua to, mukhang maangas yun eh.
<laughs> <laughs> Parang feeling ko.
Kasi yun, sina-upload ko na. Eh, tapos iwan ko na ulit siya.
Mm.
Hindi na ako masyado nagtatagal sa social media.
Ah, kumbaga, pagka in-upload mo, hayaan mo na, hindi mo na pinabalikan yun.
Mm. <laughs> Oo. Tapos magugulat na lang ako na yun na.
Na yun na, dumadami ng followers
Oo, nadaan.
Oo, pinipick up na ng A B S C B N, ng iba-ibang
no.
Wow!
ano, no?
<laughs> Oo.
Sabi niya, ba't pinick up niya, nag-viral tuloy?
<laughs>
<laughs> Ano yung pakiramdam mo? Ano yung, so, pag nakita mong nagba-viral, nahihiya ka ba?
Mm.
O parang gusto, burahin ko na nga ito, ang dami nakakita.
Oo, ganun.
Pakiramdam? Masaya, syempre kasi nakikilala ka sa iba't ibang parte ng mundo.
Kaya ka ba nakilala ni Bella?
My favorite Filipino actor right now is Joshua. Crush ko yun eh.
<laughs>
Parang overwhelming lang yung nararamdaman ko sa mga tao. Tapos ginaga- ginagawa pa nila, parang stitch pa nila yung video. Meron yung si ano, sino to? Si Joshua. Yung guma...
<laughs>
Hindi
<laughs>
Impersonator ka?
pa lumayo ah.
Oo, ginagaya niya yung sayaw sa ano, sa TikTok.
<laughs> Oo.
Tapos yung kung ano yung suot ko, kung ano yung background, gagayahan. Parang kamukha ko, natatakot na nga ako eh.
<laughs>
Sabi, gwapo din.
<laughs> Oo, gandang lalaki din.
Yun. Oo, no, pa- ang hirap pala maging gayahin nito si Joshua.
Mm.
Kailangan pogi ka rin eh.
Eh, eh, hindi natin magagaya yun. Ano pa?
Huwag mo naman ako isama dyan. <laughs>
<laughs> Sige, ako na lang. O yan, medyo uminit na yung ano natin.
Eh, oo nga.
Medyo uminit ang
Okay.
Eh, nandun na rin tayo sa usapang mga comments.
ating usapan. Mm.
Eh, malamang nakakakita rin to ng mga mean comments.
Mm. Oo.
Nako, madami.
Nababasahin natin yan dito sa Bash Daily!
Bash Daily!
Yan, ang una.
Ayan. Ano nga ba yung Bash Daily, James?
Dami kong nababasag ganyan.
May mga tumatak ba sa'yo noon na hindi mo makakalimutan nung bago pa lang na mga comment?
Tamad.
Oo,
Ah.
Tamad.
tamad.
Paano ka, paano ka nag...
Tamad ako sa P B B kasi ang lamig. <laughs>
No, pero totoo naman doon.
Ah,
Pucha, ang aircon doon, kala mo may penguin na lalabas.
Di ba?
Talaga mabilis, ano?
Min- minsan nga, tatamadin ka na maligo kasi di ba, tigpa five minutes lang kayo.
Oo, malamig sa loob. Oo. Pero totoo.
ikaw ba tamad ka dun?
Maaari.
<laughs>
<laughs> Masasabi ko rin. Hindi, pero malamig talaga. Ang anong aircon doon malamig.
Lamig, oo.
Mm.
Tsaka makapagsalita naman ng tamad, akala mo kasama siya sa bahay.
<laughs> Kaya nga.
Di ba?
Oo.
Ano ka ba?
Housemate ka rin ba?
Amo ka ba?
Oo. <laughs> Sana binoto mo siya. Oh, ito.
<laughs>
Ito ang mga ano, start na natin dyan. Ito, ma- mainit, mainit.
Sabi ni... Ay, ikaw, ikaw magbasa. Tatakot din ako kay Joshua eh.
Okay, okay. Hindi, ito, tropa natin si Joshua. Ito ay galing kay M. Ang
Oh.
M.
pangalan niya. Joshua Garcia, tama na yung TikTok mo. After nung first trending video, nakakaumay na. Charot. <laughs> May charot sa uli.
Oo.
Eh, itong charot na to, kahit ano pang sabihin mong offensive, pag hinalo mo yung charot,
Parang nag-aasar.
gumagaang, no? Uy, namatay papa mo.
Oo, eh. May...
Charot.
Charot.
<laughs> Di ba?
<laughs> Uy, ampong ka lang.
Pwede mo. Oh, charot.
Charot.
<laughs> Pero yun yung nagpagaang eh.
Oo nga, no?
Ikaw, ano sa tingin mo tong sinabi niya to?
Di ko na rin alam. Minsan nga may <laughs> moment ako pagka nagtitiktok ako, ba't ko ba ginagawa to? <laughs> <laughs> May ganun ako moment eh.
Oo.
Kasi syempre, daming take nun, mga apat, limang take.
Ah, talaga?
Mm.
Oo, so parang hab- habang sumasayaw ka, parang nakatingin ka dun sa video, ba't ko ba <laughs> ginagawa to?
Ginagawa to. Kaya pala hinahayaan mo na. Oh, post mo na,
Oo.
Oo.
hayaan ko na yan.
O di, Marv, hindi pala nag-iisa. Pareho kayong nauumay ni Joshua.
Mm.
<laughs>
<laughs> Pero thank you sa panonood.
<laughs> Oo, at isang ano din yan, nakailang view din yan.
Oo. Oo, ilan ba? Mi- million? ten million?
Saan?
Yung first trending mo na video.
one forty something.
one hundred forty million?
one forty million! Inakukutusan kita! Charot! <laughs>
Charot!
Charot! Eto, Joshua, galing kay Era Ganda. Sabi niya, di naman marunong lumaplap <laughs> si Joshua Garcia sa Narde. <laughs> Ano ba ang tamang paglaplap?
Oo. Bakit mo tinatanong sa akin? Ba't nakatingin ka sa akin? <laughs>
Hindi ba? Hindi ba ako <laughs> marunong?
<laughs> Ano ba ang klase ng laplap na hinahanap mo, Ira Ganda?
Oo, baka naman, ano bang, hindi rin kasi ako yun eh. Si Dark Brian yun. Tsaka, ano bang gusto mo laplap? Mas wild pa <laughs> ba yung gusto mo?
<laughs> Baka kasama yun, siguro iniisip niya kasi, abot hanggang pisngi. Gano'n.
Yung dila yung dinudukdok sa ano, lalamunan.
<laughs> Lalamunan.
Ha! Tama!
Ba,
<laughs>
Tama na, Brian! Ha!
with, with tongue. <laughs>
Meron bang picture si ano dyan? Si...
Eto, tingnan nga natin.
Ah, ba?
Wow!
Parang ano, parang hindi siya yan.
Siya kaya yan talaga? <laughs> Kaya nga, iniisip.
Pero, pinractice mo ba yung laplap?
<laughs>
<laughs> Hindi. Mara, tatlong, apat, limang take ata yun. So,
Ah.
Mm.
medyo nasanay na lang <laughs> kami.
Oo.
Nasanay na lang kami nung ginagawa namin.
Yun naman pala.
Pero yun yung hiningi kasi, yun yung kailangan eh. Hindi ko
Mm-hmm.
Mm.
naman siya gagawin ng desisyon ko lang, <laughs> di ba?
Nag-usap kayo ni Janela nun?
Oo, pra- practice tayo.
<laughs> Okay.
<laughs> Alright! Okay na tayo dun. Okay na tayo dun.
Oh, walang charot. <laughs>
<laughs> Charot!
Charot.
Giging Gigi talaga tong mga ano natin.
Oo, ito, Giging Gigi talaga to si Joshua. Siyempre, ano pa, ah, habang umiinit ang mga usapan natin, may mga other question pa tayo dito, di ba, James?
Oo, kasi nung mga nagko-comment sila
Okay.
Mm.
Pia Wurtzbach, sila Bella, doon
Mm. Mm.
Mm.
sa video mo, eh ang mga tao naging, ano, nag-wild.
Mm. Oo.
Mm, sinasabi, pumila kayo. Gaano ba kahaba yung pila?
Pumila. one hundred forty million ang pila. Ang haba.
Kasama yung mga lalaki doon.
<laughs> Oo.
<laughs>
Di ko alam kung saan nag-start yung pila-pila na yan. Basta parang nandoon na lang siya bigla eh.
Mm.
Nagkaroon na lang ng pila bigla.
Anong requirement para pumila?
Oo.
Di ko rin alam eh. <laughs> Tanong nila sa mga nakapila. <laughs>
Tingnan natin yung...
Oh, titingnan na. Ito yung, ito nga pala.
<laughs> Ito yung mga nakapila eh.
Oo.
Oh, pumila to si Pia Wurtzbach, di ba?
Okay, dito na.
Oh, pila.
Oo, pumila din.
Ah, una ako sa pila. Punta ako dito. Okay. Uy, si Nicki Minaj.
Wow!
Nicki Minaj ba to?
Oh, si Nicki Minaj yan.
Ha, pumila din si Nicki Minaj?
Hindi, ano kasi, yung ginawa kong TikTok dun sa Switzerland, kanta niya. So baka siguro natuwa lang din siya na
Ah.
Nag-comment siya.
nag-trend, na, na, na alam mo yun, nag-trend din yung hit, yung sa TikTok yung kanta niya.
Hmm.
Oh. Hey, Pia! I will go to the line. Get out of here!
Ba't parang...
<laughs>
<laughs> Mama? <laughs>
<coughs>
Uy, si Bella. Oo nga.
Oo.
Ah, ya- yan, ano, ah, mabait siya.
Uy!
Mabait siya.
<laughs> May ganong input, ah. <laughs> Sa una na siya sa pila, dito
<laughs>
Okay.
na siya.
<laughs>
<laughs> At si Julia. Julia.
Nakapila pa ba yan? <laughs> Parang hindi na nakapila yan, ah.
Eh, nabigay lang naman sa atin yan.
Oo nga, bumigay lang
Oo.
Saan pa galing yan?
sa atin. May isip pa tayo.
Oo.
<laughs>
Oh no!
<laughs> Halika dito, Pao. Ikaw yung nagbigay.
Ikaw yung nagbigay mo pa.
Oo, para lang meron tayong ano, ah, C C C, sasabunutan si ano.
Oo. Oo. <laughs> Oo.
Ah, sige, dito ka sa kabilang pila.
Oo, yan.
Oo, nasa kabilang pila na yan.
Meron ka, oh, may sarili pila. So, sino ang pinaka-memorable memorable na pumila para sa iyo?
Oo.
<laughs>
<laughs> Pangit, oh, dito naka <laughs> dito nakapwesto eh.
<laughs> Ano ba? Hindi, oh, hindi ka, okay.
Hindi kasama sa choices to, ha.
Nakadantay sa'yo pareha.
Oo.
<laughs> Oo, oh, feel ko si Bella.
Well. Uy.
Ooh!
Sige na.
Sige na, okay na, okay na yun. Okay na yun.
Okay na tayo.
Baka mabash ka na naman ito ng mga hindi mo napili sa pila.
Oo.
Kaya,
Pero, ayan, siyempre, babalik na naman tayo sa Bash Day.
sa Bash Daily.
Mas palupit ba ng palupit yan?
Ah, oo.
Mm.
Nako. Simulan natin kay Julian Legacy. Sabi niya, nako, dati pa yan si Joshua sa bahay ni Kuya. Madali magsawa sa babae yan. Hulo!
<laughs> Aba!
<laughs>
Tsaka inaabangan ka niya palagi. Alam na alam niya.
Oo nga.
Oo, na parang P B B pa lang pinapanood niya na ako.
Oo.
Ano ba yung pinagsawaan mong babae dun?
<laughs> Hindi ko rin alam sa kanya.
<laughs> Judge, judgmental to.
May camera ba siyang ibang...
Nagkaroon kasi ako doon ng love team na dalawa na hindi ko alam. Bigla, paglabas ko, may love team na pala <laughs> kami na nagkagulatan.
<laughs> Oo.
So yun, kaya
Uh,
Mm-hmm.
siguro nasabi niya yan. Okay, next.
Okay, so next, ito.
oh, to, ito, basahin naman natin yung kay Jasper R. Channel. Nakita ko sa personal si Joshua. Laki din pala ng ulo niya. <laughs>
<laughs>
Sinukat niya yung ulo. Hindi, hindi ba siguro dinangkal niya yung ulo niya na malayo ka. Ganyan, no? Dinadangkal.
Pero totoo, malaki talaga yung ulo ko.
Ulo mo.
Oo.
Ah. Mm.
Yung suot namin sa Star Magic. <laughs> May headdress kasi kami.
<laughs> Oo.
Di kasya yung headdress ko. Sinira ko pa yung likod para <laughs> magkasya sa akin. Oh no! Pero malaki talaga ulo ko.
Wala bang lumapit sa inyo na naglalakad ka sa mall tapos biglang may gumanon sa'yo?
<laughs> Sinukat yung ulo bigla.
Laki nga ng ulo mo.
<laughs> Wala kaya yung ulo. Thank you, Joshua. <laughs>
Pero di naman siya sobrang laki.
Normal naman eh.
Oo.
Oh.
Mas okay na yung malaki. <laughs>
<laughs> Totoo naman.
Ba't sa akin ka nakatingin?
<laughs> Kasi maliit yung ulo mo daw.
Oo, malaki <laughs> kaya talaga ulo ko. <laughs> Tingnan mo, yung may sobra akong balat sa ulo.
Ba?
Yan, oo, di ba?
Nakakita ka ng?
Sa ulo.
<laughs> Okay.
Sabi ni Jay.
Nina, Nina.
Sabi ni Jay. Jay lang.
Jay.
James eh.
Jay.
Hindi, James.
<laughs> Ano ka ba?
Nakalagay.
Hindi ako yan.
Ah, nakalagay eh, no, James. Oh, nakalagay, oo.
Okay, next tweet. <laughs>
<laughs>
Sabi niya, sana ma-outcast ka sa N K N K K. Nagsisimula ka pa lamang, maangas ka na. Gago! Wala kang binatbat kay Jeron. Mo!
Meron talaga, meron talaga, eh, no?
Uy, hindi ako yung nagsabi niya na.
Yan, oo, yan talaga.
Okay, ito alam ko to.
Oo. At, na, na ano mo, na,
May, ba- may background to. Hindi, kasi before na love team ako kay Jane,
mm,
Hmm.
nung sa P B B.
mm,
Tapos paglabas niya, namin, may Jeron pala.
mm.
Jeron Teng.
Feeling ko fan, mga fans to ng kabilang panig.
Ito.
Ah, kaya pala grabe mag-hate.
<laughs> Oo.
Oo.
Wala naman talaga akong binatbat kay Jeron pag nag-basketball kami.
Ayun, oh, may mga mura pa eh.
<laughs>
<laughs> Okay, ito yung next one.
Oh, ito na. Miyaka thirteen. Ang sabi niya, di marunong umarte, pangit boses.
Mm.
Baka minsan pumapangit boses ko pag umaarte ako. Hindi ko na kasi napapansin.
Pero hindi mo ba pinapanood yung sarili mo?
<laughs> Pinapanood ko naman on.
Sa umaga at sa gabi, sa bawat minutong lumilipas.
Wow!
Anong masasabi mo sa boses mo?
Pangit ko. <laughs> Okay naman.
Uh, <laughs>
Okay naman. Ganda naman boses ko. Maganda siya pag nagsasalita, pero pagkakanta na yun eh, hindi maganda.
Oh, yun naman pala eh. Oh, eh.
Tsaka hindi naman musical eh. Hindi naman musical eh.
Oo. Huwag kang ano dyan, Miyaka.
Kanina, tinuruan mo ka, ay, tinuturuan niya tayo na sumayaw. Ngayon, tuturuan ka naman namin. Kaya, ang gagawin namin, ituturuan ka namin ng sexy dance.
Oh Okay.
Madali lang yan. Oh.
<laughs> Okay.
Sabay ka na, James. So, madali lang.
So, una,
Dapat iilag ka sa bala. One, two. Tapos, archery. Kukunin mo yan. Tapos, igigiling mo.
Ilang bala ba yan?
Oh, ano lang, isa, dalawa.
Dalawa.
Oh, isa.
dito ka, Joshua, para
<laughs>
Isa.
ano,
Oh, dalawa.
Okay, isa.
Tapos, kukuha ka ng bow. And then, titira, atake mo yung bow.
Dalawa.
Tapos, susunod, pangalawa, aatake mo. Tapos, sasayaw mo, sino si alam mo, ay, hindi ko kayang, ano eh.
Paano, paano?
Medyo, kailangan, <laughs> kailangan, ano, ialay mo
Hindi maabot yung sahig.
luwagan mo yung belt.
sa, ayan, ialay mo yung sayaw mo sa lupang tinubuan.
Oo.
Pag-ibig <laughs> sa taas.
Pag-ibig.
Oh, sa taas.
Okay.
Yan.
Nang gumigiling.
Okay, may music ba tayo dyan? Kailangan ng, oh, ng gumigiling. Okay.
Ay, putek.
<laughs> Eto na, ilag sa bala! One. Archery.
Ay!
Dapat ginigiling ako, pasok na tayo sa Adonis ito. Tapos ialay niya yung sayaw niya sa lupang tinubuan. Pag-ibig. Alright!
Gile.
Sige,
<laughs>
Hey!
sige, pare. Work na to.
Ayan.
<laughs> Work, work na to. Bago tayo magtapos, eh, dito, syempre, sinasamahan ka namin sa lahat ng laban mo, Joshua. So, ang uh, segment na to ay,
Mm.
Kailangan mong pumili kung anong lalabanan mo.
oo, kailangan mo lang pumili. Oo.
Dito sa Choose Your Bottles.
Choose your battle.
Nandito ang ating tatlong bottle.
Ah, okay. Ang ganda nun ah.
Oo.
Yan.
Galing ah.
<laughs>
Oh, yan, oh. Ngayon, Joshua, pipili ka dito. Lahat ito ay may mga katanungan na naglalaman ng mga ah, mm,
Shit.
Mm.
mapapas ka talaga.
Mm.
Okay.
So, pili ka lang kung anong tanong dito.
Una, pangatlo.
One, two, or three. Iyon, kinuha na niya.
Ayan.
Mas maganda sana ito eh.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ito, tungkol sa ulo lang din to isa. <laughs>
Ano ba yung tanong na yan?
Kaya hindi ko rin alam eh.
<laughs> Bakit natatawa si Joshua?
Masarap ba yung mukbang niyo ni Janela?
Ah!
<laughs> Kung pagkain ito, anong lasa at bakit?
<laughs>
Masarap ba yung mukbang namin? Ako naman. Kung pagkain, anong lasa? <laughs> Ah, adobo.
Adobo.
Uy!
Uy.
Paborito ko. <laughs>
Paborito.
Ibig sabihin yun yung ulam ni Janela. <laughs>
<laughs> Oh, ano?
Ah!
Ano na? Siyempre, kailangan natin magpasalamat na tayo kay Joshua.
Oo.
Yes, sir.
Thank you, brother, sa
Thank you very much.
Thank you.
pagpapaunlak sa amin dito sa GG-Han.
Oo, maraming maraming salamat, Joshua.
Mm.
At napatunayan namin talagang
Pwede nyo lagyan yung title yun ng GG-Han, charot-charot lang.
iyan, oo.
Charot-charot lang. Oh, yan.
<laughs>
Charot-charot lang. Yay!
Charot-charot lang naman tayo. Chacharotin natin ang ating mga bashers dito lang sa GG-Han.
Ah. Oo.
Kaya Joshua, baka gusto mo namang invite ang mga manonood dito.
Oo. Mm.
Hello mga pamilya, this is Joshua. Iniimbitahan ko po kayo manood ng Darna every Monday to Friday po yan pagkatapos ng T V Patrol. And uh, thank you, GG-Han.
Mm.
Thank you.
Thank you, brother.
Thank you.
Thank
Thank
Thank you, thank you.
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 Thank you.
Ulit.
Salamat, Joshua.
Salamat, salamat.
At napatunayan namin G na G ka talaga at G na G ka sa iyong mga bashers dahil dito na lang napanood yan sa Gigi Han!
Mm-hmm. Gigi Han! Charot, charot, charot.
Charot, charot.